Ngayon ay bakasyon, pupunta kami ng SM Palapala. Ayan, yung pangit. And si Shaki, talatawa. Pinagtatawanan nila yung nadapa. Ay, nadapa ba yan nadulas?
Siya na una!
Ayan ah.
Siya na una!
Pinagtatawanan nila. Bad sila. Ganun lang ako. Tingin lang ako ganun. <laughs>
Ayun, di pa siya.
Ha? Lagot ka, babalik. Lagot kayo. <laughs> We are here at SM Dasmariñas. Kakain kami sa Shakey's para kunin nyo ang aking birthday. Ano daw yan?
Discount.
Birthday discount. Worth, wala naman, no? May 20% discount daw ako doon sa aking magiging bill. Tapos may free akong isang large pizza. Sa iya. Itayo, itayo.
What's your order?
Ano na?
What's your order?
Ano na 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 na?
What's your order?
Ano na? Lagay mo dito siya. Mag-order na ang uwat. Ang taong bundok ay hindi marunong mag-order. Uy. Hindi naman kayo kita.
Wait lang kasi, mamaya.
Hindi man kayo kita. How di karabaw, di batutin. Only me lang tuloy kita.
Hi guys! Tinatawag namin si ate. Ate?
Tawagin mo na.
Ate? Pag mag-out. Ate ka mukha mo. Ang bobo, toto.
Mama.
Nandyan siya. Tapos hindi naman siya kasama sa ano, libre.
Hindi nga masarap eh. Lasang banana. Wala mo. Banana shake nga eh.
Carbonara ano?
Picture niyo ako guys. Di ba idol niyo ako?
Mag-order na.
Picture niyo ako. Perfect na.
Wala siya eh.
Perfect.
Ano? Ako, bobo pa naman ako.
Ay, tara, uwi na tayo.
Kaya nga.
Hindi ma'am, yung pinag-order ko mga Canadian, kaya nahirapan lang.
Kala ko kami.
Di po ako nag-English, ma'am.
Very good, very good. <laughs>
Ay po. Ano po order niya?
Ito na lang, ma'am.
Deal 1 po, okay po. Explain ko lang po si Deal 1, ma'am. Si Deal 1 po is choice of 3-piece chicken and mojos or pasta. Mamimili lang po dito sa dalawa. It's either pasta or chicken po.
Ano? Akala ko sila lang magkasama.
Ito po ang may mga kasama kami, ma'am. Kapag 2089 po siya. Pero kapag tinanggal yung shake, ma'am, 1748 lang po.
Oh.
Full na po yun, ma'am. May mozzarella cheese sticks po.
Sige, mali.
Sige, ma'am.
Ano na lang? Pili.
Pasta.
Pasta na lang. Saka yung pizza.
What kind of pizza, ma'am?
Walang chicken na.
Opo, pag pinili po nila yung pasta, wala na po si chicken.
Ay,
Anong gusto mo? Pasta? Hindi mo chicken?
chicken na lang po.
Chicken mojos?
Ang gulo naman nito.
Ha?
Ang gulo ng anak mo.
Sige, sige, sige.
Tapos mag-order ka na lang ng pasta mo.
Paano ba? Ah, ito na. Ay, solo lang yun. Isa lang.
Di ba meron ka nabili dati?
Dati yun. May pera ako ngayon. Wala akong pera. Nagtitipid ako.
Ganun po talaga.
Oo, pag hindi nagtitipid, sige, bili, bili.
Bili mo na yung buong SM.
Ayun, basket of mojos na. Magkasama sila.
That's it. Bali ito, ma'am, 5-piece chicken and mojos po ito. Ito po is mojos only.
Hmm.
Ito po si body pack. Si solo pack na po. Si 3 pieces, ma'am. Ito po. Si 5 pieces ito.
Ito yan. Magkasama sila.
Yes po. Chicken and mojos.
Mga tanga-tanga kasi ako sabi ko sa'yo, tanga-tanga ako eh.
Hindi, ma'am, okay lang po. Hindi po.
Diba, sabi sa'yo.
At least lang po nagka-clarify ako, ma'am. Kasi
Ano, pag gusto niyo ng manok,
Kahit ano.
ito, carbonara ang kasama. Pagkano ba yung solo yung carbonara na ano, pang ano?
carbonara. Na platter, ma'am.
Apo.
699 po.
Ah.
Ano po ba pizza nila, ma'am? Para malaman. Pwedeng i
Ayoko ng tin, ah.
thin ba? Hand toast. Makapal.
Oo. Kasi nung nakaraan, di ko kasi nasabi. Puro tin.
Budget siya eh.
Ano ba yun? Yung spinach na.
Classic creamy spinach, ma'am. Hand toast large po siya.
Okay. Sabi niyo,
May additional lang yun na 50 pesos, ma'am, ha?
ah, lagi na lang tayo may bayad.
Kapag makapal po.
Okay na yan.
I-avail ko yung may birthday ko. Yung may free.
Sige, ma'am. Ayun, ma'am. Hindi na po na-upgrade yun into hand toast. Ma-upgrade yun into hand toast.
Mag-additional po sila, ma'am. Tas party size na po yun.
Magkano naman yun?
279 additional.
Ang i-add ko?
Opo. Bali hindi na siya birthday pizza, ma'am. Additional na rin.
Bakit kaya naman yun?
Hindi, papunch ko po siya ng free birthday pizza. Pero may additional na 279 kasi po, in-upgrade nila into Hantos party size.
Eh, pag hindi ko i-upgrade, ano yung pizza na yun?
Thin crust lang siya, ma'am.
Thin lang yan. Yung manipis na matigas. Sabi ko sa'yo, dapat lang mag-inasal na lang, makakatipid talaga ako doon eh.
Sige po, wala naman po. Wala pa pong ano, may time pa po para mag.
<laughs> Sige, game. Sige, sige, B. Yan na lang. Gusto niyo yan? Yung malaki? Ah, yun na lang daw. Sige, B. Sabi ko pa naman titipid ako. Ito, B. Mas tipid ba pag ganito?
Actually, ma'am, it depends po kasi kapag, for example po, katulad ko, pag ako yung kasama, ma'am, kasi malakas kasi ako kumain. So, hindi ko pipiliin yung deal 1 kasi hati-hati lang kami doon.
O, sabi, eh kasi, nagtitipid ako eh. Dito na lang ako.
Opo. Opo, sige po, no worries.
Tinanong-tanong.
<laughs>
Saka yun ano, pizza. Ano ba yung sabi ko kanina? Ito na.
Opo, ma'am, solo pack po.
Magkano na? Eh, wait. Bibilang kasi ako, wala akong pera eh. Sige, B. Tapos bayaran ko na yun agad.
Ah, sige po, no worries, ma'am. Deal 1 po.
Bakit ganun yung text dito? Ikaw ang gugulo ito. Kanina ginulo ko ng buhay ni ate.
Sige po.
Hmm.
Wait lang.
Ay, umalis siya.
Large. Bakit gano'n? Ano pre ko dyan?
Wait lang, ma'am. Kunin ko lang, malabo mata.
Sige, lakra mo, B.
Puro basag pa naman.
Order please.
Parang kamukha siya ni Jordan na.
Uy, nandadamay ka pa ng tao.
Kanina ko pa nga tinitignan eh.
Si Kuya Jordan.
Oo nga eh, kamukha ni Jordan.
Nag-iba lang pangalan.
Ano pre ko dyan?
Bale ito, ma'am. Ini-endorse niya lang si 50K, ma'am. Kasi kapag may supercard po kayo, is pwede kayo manalo ng 50K.
Anong pre ko dito?
Yung birthday, inano niya lang po yung 20% off niyo sa bill.
Tapos,
Kasi meron po siyang one time na 15% birthday off.
oo.
Yun lang po yung inalok niya, ma'am. Yung free dyan is celebrate with the free large pizza and 20% off per birthday. Check ko lang, ma'am, sa post kung ano yung pwedeng i-free nila.
Sige.
Hindi ko pa rin po kasi na-encounter yung ganyang chat. Kaya wala rin po akong idea.
Ah, magbabayad na ako ah. <laughs>
Ang deal 1 po, ma'am, na-order po nila is pasta na siya. Yung pizza po nila, ma'am,
Ay, ano, carbonara, di ba?
Oo.
carbonara po, garlic bread na. Pitcher of house blend iced tea. Additional sila ng chicken, ma'am.
Oo, saan na ba yun? Magkano yun?
Eto po. Isa pa. Eto. Solo pack lang, ma'am, no? 3 piece.
Ano to, B?
Tender chicken fingers po yun.
Ano ba na to, B?
Malilito si Kuya. Hindi po, hindi po.
Parang si manager yung mabait.
Si Sir Roy po.
Ah, taga-Kadiwa din yan, di ba? Tama ba? Siya ba yun? Hindi ko alam, di ko alam pangalan niya. Siya yung mabait. Yes. <laughs> Okay na, B. Ano?
Huwag yung, ano.
Ay, pasensya na, makulit kasi
Sige ma'am, okay lang po. Wala pong problema. Deal 1 po ma'am, carbonara. Pitcher of house blend iced tea po. Tsaka po yung additional nila na yung pizza nila dyan ma'am is ano, classic creamy spinach.
Ito, pizza ko nito.
Hantos large po.
Kahit ano ba yon?
Yes ma'am, dito po is kahit.
Oh, hindi tin ah.
Apo ma'am, Hantos ko po yun, promise.
Creamy na. Yan ba? Spinach parehas. Yung uwi saka yung ano, dito kain dito.
Yun lang po ma'am. Wala na po silang any additional.
Ano na ba yung manok no? Ito.
Apo, yung 3-piece chicken and mojo.
Spinach parehas, ma?
Kaya nga tinatanong ko kayo.
Bacon yung isa.
Bacon daw po yung isa.
Ang gulo na mo.
Spinach na bacon. Kasi meron po kami.
Ay, oo nga. May bacon yung isa eh.
Ito po, may glazed bacon po kami.
Yun na lang.
Spinach na bacon? Yung large? Ay, family ba? Ano ba yung kuya? <laughs>
Large, ito po, we have regular size po, large and party size. Yung sa deal 1, ma'am.
Yung sa free ko.
Sa free, ma'am, is large po yun. Tapos may choice lang kasi dun, ma'am. Lima lang po yung choice dun. Hawaiian Delight, pepperoni, garlic and cheese, classic beef and onion, and classic cheese lang, ma'am. Sa birthday pizza.
Ay, ito lang. Oh, Hawaiian na lang.
Yes po. Dito po, ma'am, is wala. Dito available sa free birthday pizza.
Pangha.
Yes po. Ayo.
Alin daw dyan? <laughs>
Kailangan
Dapat ako pinapakita mo kasi ako ang makulit eh. No, kuya. Eh, di ba pinapakita dito?
Okay lang, ma'am. No worries.
Bilis! Alin dito?
Hawaiian na lang.
Hawaiian?
Hawaiian na.
Hawaiian daw.
Hawaiian Delight. Thin crust lang po yun, ma'am, ha? Yung free birthday pizza nila. Or mag-upgrade sila.
Ano ba?
Pag nag-upgrade po, di ba?
Pag nag-upgrade, ma'am, di na po siya free. May additional ng 279.
Yun lang ang babayaran ko.
Ah, 279 na. Party size na yun, ma'am, Hantos na.
Ano? Ano? Ano?
Interest na lang.
Tin na lang daw.
Thin crust. Okay po. Repeat order ko lang, ma'am, para po sure. Later na, mapag-punch ko po.
Maghanap pa tayo.
Deal 1 po, carbonara platter. Hantos Classic Creamy Spinach po. Hantos, ma'am, makapal po siya. Large. Tsaka po, pitcher house blend iced tea. Ang additional naman po nila is 3-piece chicken and mojo. Tapos, birthday pizza po nila is Hawaiian Delight. Tama po.
Oo. Medyo bobo ako, di ko naintindihan yung nangyayari.
Hindi, ma'am, hindi kayo po.
<laughs>
Ano lang po. Okay lang po yan. Hantos, shake.
So, gutom na ako.
Sige ma'am, ayun po. Bali, my name is Andre po. Just in case you have a question, ma'am, additional or any concern.
Wala na, naubos ko na yung tanong ko dito. Ang dami na.
Meron pa. Pwede naman po sila magtanong sa akin. And then, ang serving time, ma'am, is within 15 to 20 minutes. So, priority ka lang, ma'am. Kasi
Yan, nandito na yung aming mga ibang order. Kaya pakikita ko sa inyo. Yan yung paborito namin pizza. Yung tinapay na paborito ko din na walang lasa pero mas linamnam. And carbonara. Yes. Walang lasa pero malinamnam. Hindi siya matamis, hindi siya maalat. Sakto lang.